Viral ngayon sa social media ang isang video clip na kumakalat sa pagitan ni Donny Pangilinan at Kathryn Bernardo. Makikita kasing nasa isang party ang dalawa dahil sumasayaw si Kathryn kasama ang isa pang babae. Batay sa kanyang suot, ang nabanggit na party ay sa reception ng kasal ng kaibigang si Robi Domingo sa ngayoy misis na si Maiqui Pineda. Si Kathryn ay isa sa candle bearer sa kasal kasama ang ex-boyfriend na si Daniel Padilla. Kabilang sa mga imbitado sa kasal ay nagkaroon ng partisipasyon sa seremonya ay si Can't Buy Me Love star Donny Pangilinan. Sa video, makikitang nilapitan ni Donny si Kathryn para ayaing magsayaw. Nagkarating naman ito sa kaalaman ni Donny at sinabi niya sa isang panayam na walang malisya ang sayaw na iyon dahil magkakaibigan naman sila. Pati si Robi ay nakialam na rin at nilinaw na walang isyong dapat gawin sa sayaw na iyon. Niretweet naman ni Robi ang ex-post ng isang netizens at pinasalamatan niya sina Donny at isa pang kaibigan at groomsmen na si Darren Espanto dahil sa pagtulong niya sa kanilang kasal. Samantala, tinuldukan naman ni Kathryn Bernardo ang mga nag-iisip na posibleng magkakabalikan pa sila ng ex-boyfriend na si Daniel Padilla. Ito'y matapos ngang in-unfollow ni Kathryn sa Instagram si Daniel. Ilang beses kasi ang nagkikita ang ex-couple sa ilang okasyon tulad sa nakaraang A B S C B N Christmas Special at ito ngang huli ay ang kasal ni Robi Domingo at Maiqui Pineda. Kaya mga loyalista ang supporters nila na umaasa ay nabubuhayan ng loob dahil iniisip nilang baka lalambot din ang puso ni Kathryn para kay Daniel. Nitong Miyerkules ay in-unfollow na ni Kath ang dating karelasyon bilang hudyat na hindi na siya interesado sa binata. At marahil nga ay ayaw niya makakita ng latest post ng aktor. Pero nakafollow pa rin naman si Daniel kay Kathryn. Base sa komento ng netizens, ang magandang gawin na lang ng aktor ay mag-move forward na lang at no looking back na. Tinigilan na rin daw ni D J ang pagdikit-dikit kay Kath dahil hindi nakakaaliw tingnan. Anyway, hindi lang si Daniel ang in-unfollow ni Kathryn, maging ang mga taong naging malapit sa kanilang dalawa, kabilang na sina Gillian Vicencio, Liza Soberano at Julia Barretto. Marami naman ang nagtaka kung bakit nadamay pati si Liza at Julia. Ano ang reaksyon ninyo dito? Please comment down below at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.